Ak. So, magandang umaga sa inyo mga idol. So, bali mga idol, sa episode na to, update ko kayo kay Wacky. Ayun na si Wacky. Kay Batman at kay Lawiswis. So mga idol, si Wacky at Batman andito pa. Andito pa rin. Pero si Lawiswis mga idol, nung umalis nga, nung lumipad na siya, di ko na na di na bumalik dito. So siguro naghunting na yon. Pero may nabalita na ako mga idol, sa kabilang sitio daw, may nakahuli daw ng ng tawag nito, lawin. So hindi ko pa napuntahan yon kasi yun nga, may trabaho tayo. Kaya nga ngayon lang tayo naka pangalawang upload pa lang natin to sa kuan na to, sa linggo na to. So ayun si Wacky nagra-round up. Ayun si Aki oh, mga idol. Si Wacky, Wak. Ak, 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 ak. So si Batman naman andun mga idol, kasi maulan ngayon, andun siya sa may sim, sa may kuan namin, bubong. Si Wacky andito pa rin. Siya pa rin yung kuan ko dito. Parang boring kapag wala si Wacky mga idol. Nabuboringan ako dito pag wala si Wacky. Pero pag andito, okay kaming dalawa. Kasi nagbabanding, parang banding kami palagi. Kahit nakaupo lang ako doon. So dyan ako nagtambay, diyan ako nag-internet. Habang nag-upload ako, diyan din siya. Basta pakainin mo lang. Ayun, umalis na. Oh, babalik naman yun. So, andito na ngayon si Batman. Ayan mga idol, si Batman. So, kumusta pa lang kayong lahat mga idol? Kumusta kayong lahat? At shoutout sa forty-two thousand subscriber natin. So, pasensya na kung natagalan tayo sa pag-upload. Kasi ngayon lang talaga mga idol natapos yung trabaho natin sa palayan. So, di ko rin ma-content yung trabaho natin sa palayan kasi nga solo, solong solo kong trinabaho yung palayan ko. Wala rin akong pambayad sa mga pwede natin kunin sana na magtrabaho kaso wala tayong budget. Kaya sinulo ko na yung trabaho. Kaya medyo natagalan din bago tayo makapag-upload. Hindi rin tayo makadala ng cellphone kasi nga baka umulan. So delikado yung cellphone natin. So ayun mga idol, tawagin natin si si Wacky. Round lang ng round. Ik, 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 ik. <laughs> Ik, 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 ik. <laughs> Sumasagot eh. Batman! Oh! Batman! Ik, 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 ik.
Batman! Pakainin natin mga idol. Ayan na. Si Batman. So dito natin pakainin. Oh. Malapit naman yan dito. Malaki na yan mga idol. Di pa rin siya umaalis dito. Lagi yang nagpa-practice lumipad. Hmm. Paano kaya ito mga idol? Kaunti na lang yung manggang hinog ngayon. <laughs> Baka maubusan to ng pagkain si Batman. Nakahawak din siya mga idol. Oh. Nakahawak din siya sa mangga.
To! To!
So yun mga idol. Mamaya naman. Pangatlong kain niya na yan mga idol. So, mamaya na naman siya kakain. Si Wacky, saan na si Wacky? Ak! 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 Wacky! Mga idol, oh. Si Wacky.
Nakakatuwa yan mga idol kapag umaga. Kasi parang si kung dyan ako natutulog sa may kuha na yan, siya na yung siya na yung gumigising sa akin kasi humihingi na ng pagkain kasi sanay kaming magkape na umaga. So may tinapay, so humihingi yan. Ayan o. Sa may niyog si Wacky. Basta si mga idol, si Lawiswis hindi nakakabalik. Pero yung nahuli daw na lawin mga idol, try ko nga tignan yun, baka si Lawiswis yun. Baka itinali na o kaya ikinulong na doon. So try natin puntahan doon. Baka mabawi natin kung si Lawiswis nga yun. O, ayan o. Ayan na si Wacky o. Ak! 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 Si Kon mga idol, si Aki hindi pa din nakabalik. Bumalik nga doon dito. O bumalik daw dito. Kaso nga lang nung bumalik wala ako dito. Hindi naman pinansin ni mama. So hindi siya pinakain. Kaya umalis din. May trabaho kasi ako noon nung bumalik dito si si Aki. May mga kasamang mga uwak din. Pero yung ibang uwak daw nasa malayo, siya lang yung lumapit talaga. So makikilala naman na siya yon kasi may kuwan nga, may tanda na ganyan siya sa paa. So yan o, napakalaki niya na, napakataba niyan mga idol. Napakataba ni Wacky. Oh. Tsaka napakaganda na ng balahibo niya. Ak, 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 ak. Mga idol, ngayon dito lang muna yung video natin. So in-update ko lang kayo. So update update ko lang kayo sa dalawa, kay Batman, Wacky at kay Lawiswis. Try natin puntahan doon kung makita pa natin. So yan. Thank you.